One, two, three, come on!
Come on, come on.
So, ito na nga po, guys. Magtatahi na po tayo ng kobre kama. Ayan. So, yung apat na kantuhan. Ayan. Sabi, ito po yung harap. Ito yung ibabaw ng ating bed. Tapos, ito yung nasa ilalim. So, tatahiin muna natin ng ganito. Okay? So, ise-set up ko lang muna yung aking camera para makita nyo ang aking pagtatahi. Yan. First time ko pong magtahi ng bedsheet. Titingnan natin kung bedsheet nga ba ang kalalabasan nito o kung magsasayang lang ako ng tela. Sana naman hindi ako magsasayang ng tela. Sana naman maayos po siya. Sayang ang pinambili ko ng tela. Ang mahal-mahal pa naman. Yan. So, natahi na po natin siya. Gagawin natin ngayon, babaliktarin natin. Ito daw, ang sabi nila, ang tawag daw dito ay overlap. Para maging matibay ang tahi. Bale, ito po yung magiging kantuhan ng bedsheet.
Ayan na po siya guys. Ayan. Kita nyo ba? Ayan na. Ito yung labas. Nasa labas. Ganyan. Tapos, ito naman yung nasa loob. Ayan. Malinis. Ayan. So, patahi na tayo ng isa. Isa naman. Ito po ay pang dalawa na. Pang dalawang kanto na to. Babaliktarin na uli natin. Ganito. Ito yung loob. At ito yung sa ibabaw ng kama. Yan. Pandalawa na to. So, dalawa na lang. Dalawa na lang. Dalawa na lang ang ating tatahiin. Yan. Ito po yung pantatlo.
Ayan. Ito na po yung pantatlo. So, isa na lang. Matatapos na ako sa kantuhan. Ito na lang. Isa na lang to. Last one. Last one na kanto. Ayan. So, ayan guys, natapos ko na po yung apat na kantuhan. Ayan, ito po yung magiging gilid ng pomo. Ito yung ibabaw na tela at ito naman yung ilalim. Ayan, ito yung tahi sa ilalim. Ayan, so, ilang inches nga ba yung paglalagyan ng garter? So, garter naman tayo ngayon. Magkakabit tayo ng garter. So, ayan. So, ayan guys. Ito. Mula naman, dahil maglalagay na po tayo ng garter. Ayan. Mula po dito sa tinahi natin sa gilid, ayan, susukat naman po tayo ng, kasi dapat 32 inches magkabila. So, nakatupi po ito, ayan oh. Susukat po tayo ng 16 inches. Ayan. 16. Mula dito sa dulo hanggang 16. So, ito. Ito yung 16. Ayan. Hanggang dito ang 16. 16 inches. Ayan. Hanggang dyan po dapat ang garter. So, gagawin ko, lalagyan ko po siya ng tanda. Ayan. May tanda na po siya. So, tara, susubukan na po natin. Set up ko lang po ulit.
Yan. Dito po, ito po yung tanda ko. Yung pinaka-garter. So, ang pagtatahi po nito, ito po i-base lang po doon sa advice ng aking napanood. Dapat po, ito po yung garter po, hindi ko pa po pinuputol. Mahaba pa po ito. Mamaya natin daw hahatakin. Yun daw po yung technique doon. So, kailangan, ang pagtatahi po nito, hindi po makain ng tahi ang garter. Para mahila po natin siya mamaya. So, ayan na po. Tapos na natin siyang tahiin. Gagawin natin ngayon, babatakin natin yung garter.
Sakit ako. Sakit ako. Nahirapan na ako, nabigan ako.
So, ito na guys. Yan. Ito po. Yan na po yung hanggang ganyan na siya. Tapos, dahil ito yung garter, tatahiin ko po siya dito. Yan. Dito ko po siya tatahiin para hindi mahugot yung garter.
Sakit ko.
So, puputulin ko na yung garter po dito. Ayan na siya. Lalagyan ko na lang muna ng tanda yung tatlo pang kanto. Kasi hindi ko pa siya nilagyan ng tanda kanina. Isang kanto lang yung kinuhaan ko. Yan. Tapos po, itutuloy ko na po ang pagtatahi sa gilid. Para dire-diretso na po tayo, wala nang putol.
So, ayan po, oh. Konti na lang. Ito na lang. Matatapos na tayo. Medyo matagal po ang pagtatahi ko dahil hindi po high speed ang aking makina. Ito po ay depadjak lang.
Ayan, ito, yung brush yan, yan.
So, ayan. Ito na po yung aking dalawang punda.
Diba?
Yan. Ito po ang nagawa kong punda.
Ah, saan?
Dalawang peraso.
Doon, baba.
Ito naman yung kobre kama. Bedsheet. Itatry ko po siya ngayon. Susukatin ko lang sa aking kama.
So, ito na nga po guys ang resulta ng aking ginawang queen size bedsheet and 2 pieces of pillowcase. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe, at pindutin nyo na rin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Maraming salamat! Bye-bye!